So hello guys, welcome to my vlog again. My name is Dwight Heaven. Today was the worst. So may nagbigay sa atin ng, di ko alam, leche flan ba yun or jelly flan. So titikman natin siya kung masarap. So binigay siya ng ating kumare kong chismosa dito sa apartment, si Ate Len. So titikman natin siya. Kukunin ko lang sa ref. Hmm. So ito tayo guys, kukunin natin siya. Ayan na siya. Ang sarap guys. I love it. Ayan, perfect. Sarap niya. So, heto na guys. Mm, sarap. Thank you, Ate Len. So, subscribe niyo si Ate Len kasi pag pinalo niyo siya, namimigay siya ng leche flan. So, follow niyo siya. Marilyn Barzaga. So, pag pinalo niyo siya agad-agad, meron na kayong leche flan. Leche flan. <laughs> So, kaya, oh my God, guys, ang sarap. So, ilalagay natin siya dito kasi wala tayong ibang lagayan. So, kaya, konti lang kukunin ko kasi titikman ko muna siya. Kung masarap, Ate Len. Sana masarap to ha. Kasi, alam mo naman, ngayon ko lang ito matitikman. Kasi ang natitikman ko palagi ay leche flan. Ito ay jelly flan yata to. Kaya, please lang. Sana masarap. At saka, titira, titirhan ko pa. Hindi ko to ubusin kasi meron akong mga kasama dito. So, bibigyan ko siyempre. Hindi naman ako madamot. Tikman ka. Mm. My God. Ang sarap. Mm. Sarap. Tama lang yung tamis niya. Hindi siya masyadong matamis. Sakto lang. Ang sarap. Mm. Nako, Ate Lynn, ang, ang sarap ng leche, leche flan. Ano ba? Jelly flan ba to? Ate Lynn, ang sarap ng jelly flan mo. So, please subscribe niyo siya or i-follow kasi namimigay siya ng jelly flan pag pinalo niyo siya. Kaya, napakasarap. Mm. Mm. Sakto yung tamis niya. Gusto ko siya. So, sa birthday ko, gawan mo ako nito, Ate Lynn, mga sampung piraso. Pamimigay ko sa mga followers ko. Sarap. Mm. Perfect. Mm, sarap guys. Isa pa. Last na to.
Salamat sa nagbigay. Mm. Okay guys, bye-bye. Mm, kasi marami pa akong gagawin. Thank you for watching.